Mabuhay ang anak mo. Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay nasa ika-31 araw na tayo sa buwan ng Marso, katapusang araw sa buwan ng Marso, araw ng Lunes, 2025. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 4, versikulo 43 hanggang 54. Si Jesus ay talagang Diyos ng mga buhay. Sa ating karanasan bilang tao, ang pinakamabigat na pangyayari sa buhay natin na kinatatakutan natin ay ang kamatayan. Ang ating buong pagkatao ay lilisan sa mundong ito. Ngunit ang ating kaluluwa ay babalik sa lumikha sa atin. Ang nangyari sa ating ebanghelyo ay napakalungkot dahil napansin natin na pinag-uusapan dito yung isang taong namatay. Ngunit dahil sa paniniwala, ang paniniwala nila kay Jesus ay siyang nagbigay ng lakas, nagbigay ng pag-asa upang mapatunayan ang pananalig na ito na ang kanilang anak na namatay ay mabuhay. Kaya siguro para sa akin, mas magandang pagnilayan din natin ito. Ang dahilan ng ating paggawa ng kabutihan ay dahil sa paniniwala na tayo ay muling mabuhay. Ang Diyos, si Jesus na ating kinikilala, ay Diyos ng mga buhay. Sana sa panahon na hindi pa dumating ang pagkawala ng ating buong pagkatao, maranasan natin ang kamatayan sa totoong pangyayari. Maging instrumento tayo ng buhay sa bawat isa. Na magbigay tayo ng lakas at inspirasyon sa lahat na nawalan ng saysay ang kanilang buhay. Sa lahat ng pakiramdam nila ay wala na silang buhay. Kaya siguro mga kaibigan, mga kapatid, sa ating patuloy na pakikisalamuha at patuloy na pananalig sa Panginoon, tayo ay magkaroon ng lakas, magkaroon ng kasiyahan na sa pagdating ng panahon, kamatayan man ang darating, tayo ay muling mabuhay. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon Diyos, Diyos ng mga buhay, maraming salamat sa patuloy mong paggabay. Turuan mo kaming maging matatag at maging instrumento sa aming pagsasaksi na Ikaw ay aming Panginoon, Panginoon ng mga buhay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.